Ito guys, napakalaking problema dahil yung leaking nasa loob ng wall. Nung troubleshoot ko, nakita ko yung tubo, yung dalawang tubo, yung hot and cold, parehong tinamaan ng barena. Siguro dahil ito sa pagpuporma noon, kasi ito opening kasi ng pinto ito sa tabi, tinamaan ito ng barena habang nagpoporma. Kaya yan ang naging problema, nagleaking dyan sa loob ng wall. So ginawa natin ng paraan, siniping natin yung wall, tapos dinugtungan natin.
Hello.
Ayun, may sumilip.
Kaya niya tanggalin yan yung dumi, no?
<laughs> Si engineer yun guys, sumilip.
Yung primer.
Tsaka pinapalambot niya yung ano, yung tubo kaya sumasamang dumidikit pag pinahiran mo ng primer.
Ay, ganun?
Oo.
Yung palang ano yan. Ay, sa Pilipinas, wala namang ganyan-ganyan primer, eh, no? Solvent lang, eh. Wala nang leak yan.
Wala na yan. Ang naging problema kasi nga na nung nagbarena sila, natamaan yung mga tubo.
Pero yung mga ano natin dito, latag natin, sure ka na?
Oo, lahat nakaglow yan. Niliha ko pa nga yung iba niyan eh. Yung plumber, laging may dalang liha yan. Pagka ano, nililiha pa dapat yan eh.
Para kapit na kapit.
Pagka pinahiran mo ng primer yung tubo, parang lumalambot, parang natutunaw siya, lumalambot, nagiging parang gum. Tapos pag pinahiran mo na ng glue, pag salpak mo ganun, talagang nagkakapitan silang ano.
No, yun pala ano.
Yan ang purpose nitong cleaner.
Samantala sa Pilipinas, walang ganyan-ganyan, no?
Meron namang ano, meron namang glue na yung wala nang cleaner-cleaner.
Sa atin, solvent lang, eh.
Pero mahalaga pa rin ang cleaner. Kasi pag nilinis mo nito nga, nalilinis siya. Katulad yan, madumi. Kaya niyan tanggalin yan. Yung mga alikabok. Yan ang ano niyan eh. Naniniwala ka ba doon?
Siguro.
<laughs> Parang hindi ka naniniwala ah.
Ano sa ano natin, pare? Ha?
Pagka yung hindi mo nilinis yun, mahirap mo siyang ipasok, di ba? Pagka yung hindi mo nilinis tapos
Ayan, tapos na natin inidugtong yung mga tubo. Timpla na tayo ng simento. Haluan natin ng konting tinchip, tsaka buhangin para medyo matibay ang pagkasimento. Hindi ko na nabidyohan yung pagpatching ko niyan guys. So, okay naman, nasimento na tapos pininturahan na rin natin diretso. So, yan ang naging resulta guys. Parang walang nangyari, malinis. Kaya lang yung baseboard na mantsahan. Pero palitan na lang natin yan. Okay, maraming salamat guys sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Mabu!